Nasaan na yung nagpapaypay sa akin? Hoy! Kaya tubig! Baba ko tubig!
No.
Tubig! Yan ang lagi mong gagawin ha. Pag wala kang gagawin, pupuntahan mo agad ako. Papaypayan mo ako. Pagkatapos mo paypayan, bibigyan mo ako ng tubig. Ha? Alam mo kasi, kaming mga siga, dapat di nahihirapan, di napapagod. Balik mo ron. Galit ka ba?
Hindi.
Galit ka yata eh.
Hindi.
Kakanain kita riyan.
Hindi nga.
Siyan. Oh. Meron ba ritong... Nga rito, Arby! Parang kanina pa lakad ng lakad!
Bakit?
Hindi bakit? Lakad ka ng lakad ah!
Sobra ka na.
Ha?
Sobra ka na. Lagi-lagi ka na lang ganyan ah.
Eh, ganito talaga ako eh! O bakit? Ano gagawin mo?
Parang galit ka pa sa akin palagi. Lagi ka nakasigaw eh.
Ay, natural magagalit ako. Foreman ako eh. Tamad ka eh.
Ikaw nga dito.
Uy, nagbibiro lang. Nagbibiro lang ako. Nagbibiro lang.
Huwag ka kasi sigaw ng sigaw.
Nagbibiro, nagbibiro lang ako.
Ano nyo nga yan? Ano nyo nga yan?
Nagbibiro lang. Ay, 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 ay.
Ayoko ng ganyan!
Ah, nagbibiro lang ako.
Foreman ka. Lagi ka na lang ganyan, para. Oo nga.
Sorry.
Lagi nyo kami inaano ah. Hindi kami nagtatrabaho.
Sorry, sorry. Sorry. Huwag.
Ikaw lang sigaw eh.
Huwag na.
Tatrabaho naman kami ah.
Sorry, hindi, hindi, hindi. Sorry, sorry, sorry.
Ikaw sumisigaw.
Up!
Ano, Foreman, magagalit ka pa? Gusto mo, susod, ibaon ka na namin sa lupa eh.
Grabe naman kayo eh. Nagbibiro-biroan lang naman tayo. Alam niyo naman.
Biro ba yon? Kala namin eh, totoo.
Eh, kayo naman masyado kayong napipikon eh. Biro lang yun. Eh, alam niyo naman sa totoong buhay, mabait si Foreman eh. Eh, pasensya ka na.
Kala namin totoo yun eh.
Biro lang eh. Sa sobrang... Ayan, tingnan niyo naman oh. Oh, pinamimerienda ko kayo. Ayan oh. Oh. Merienda kayo, okay.
Yan sana.
Masyado kayo mga high blood eh.
Ang sarap ah.
Easy lang kayo.
Palagi ka kasi galit eh.
Eh, yung galit na yun, kunwari lang yun. Hindi talaga...
Ito pala, may merienda, may pamerienda na si Por eh.
Eh, malay mo, sa galit ko din eh. Tawagin tayo ni Cardo Dalisay, di ba? Eh, kaya okay lang yun.
Oh, merienda na, merienda na, pamerienda ni Por.
Merienda na lang kayo, okay na yun. Ah, kalimutan na natin yun. Ah, bati-bati na tayo ha.
Sige, sige, sige.
Kape. Oo.
Bait talaga ni Por ah.
Okay, oo. Ah, magandang araw po sa inyo. San man po kayo naroon. Eh, meron lang po akong ano, ah, konting sasabihin na ano, tungkol sa ano, Sa ginagawa naming mga content. Kasi baka meron taong makatulong sa amin dyan, magmagandang loob na tulungan naman kami. Turuan kami kung paano. Kasi sabi nila may sahod daw dyan eh. Eh wala naman kaming alam dyan. Ang alam lang namin mag-content. Gumawa ng video. Pero pagdating dun sa mga sinasabi nilang sahod-sahod, wala po kaming alam dyan eh. Eh nagmi-million views nga kami. Wala, <laughs> ang dami namin tinatanggap na masasakit na salita. Pero kahit singko po, wala po kaming nakukuha dyan. Kasi pagdating sa ganyan po, mga tanga po kami. Marami mga English kasi, kaya hindi namin alam. May nagsasabi pa sa amin na ninanakaw na raw yung video namin, pinagkakakitaan na nila. Eh sila kumikita, pero ang naka-front ng mukha kami. Ako, tinatanggap na <laughs> sa masasakit na salita. Eh kahit singko, wala pong pakinabang. Kaya kung merong magmamagandang loob dyan sa inyo, sana pakituruan naman kami kung paano kami kahit papaano pang, pang, pang for the boys namin dito. Meron kaming pang kain-kain, merienda, nung hindi na kami mangungutang. Tulungan nyo kami. Ha? Sana may tumulong sa amin. Ah, maraming salamat po. Ah, mag-ingat po kayo palagi. Ah, sa lahat po ng nanonood ng video namin, maraming maraming salamat po. Sana may magmagandang loob na tulungan kami. Tulungan nyo po kami kung paano po kami makakasahod kasi mga tanga po talaga kami pagdating dyan. Salamat po. <laughs>